Papasok na tayo?
Sarap siguro ng mga noodles nila. Yan yung binili mo na noodles? Doon. Pareho lang din?
Oo.
Nagbibinta sila ng noodles. Noodles. Masarap na noodles. Yan ang mga food ng mga Indonesia. Ayun oh. Yan din noodles din yan? <laughs> Ay, piniprito.
Ay, hindi. Chicharon.
Masarap siguro yun, no?
Noodles na fried noodles.
Ah, fried noodles yun.
Parang chicharon na siya pagka.
Dito na tayo pasok.
Ayaw mo makita doon lahat?
Ah, di, dyan na. Ayan mga inday. Nagluluto sila dito. Noodles, may fried chips. Ay, yan yung soy sauce ng isda.
Mahal yun.
Yan yun. Isda. <laughs> Ibon, no? Kalapati. Dami nilang binta. <laughs> Ayan. Holiday nila. Dito sila nagtatambay. Yung iba nagluluto para ibinta nila extra income. May chips. May sabaw, soup. Ayan, oh. Eh, masarap siguro yun, no? No?
Super anghang.
Dito ka bumibili?
Doon ako bumili sa kabila eh.
Tignan mo, laki. Noodles. Ang laki ng balls.
Nga eh.
<laughs> Ang laki nun. Oh, dito maraming binta.
Alam mo, busog na busog pa ako eh.
Gusto mo bumili?
Kaso busog pa ako.
<laughs> Ay, yun oh, malaki. Ay, ganyan yung binili mo.
Oo nga eh.
<laughs> Ang laki.
Ay, sarap.
Sarap nun. Bili ka na, dali.
Busog ako <laughs>
<laughs> Pa-dinner.
hindi na kaya. Malalamig, lalamig pag lumamig, di kaya.
Ah, siya din oh, meron. Ayun oh, soup. Masarap kasi yun kasi malamig dito.
Kaso ang tigas kasi nung laman loob nila.
Ah.
Masarap siya.
Tignan mo, 20.
Ma'am, kena apa dibungkus?
Just 25?
Ay, 25!
You wanna try?
<laughs> I thought 20.
I don't like spicy.
25.
Huh?
I don't like spicy.
Okay, it's okay.
No, no spicy.
No, no spicy. If spicy like that, you just take chili. But this is not spicy. You wanna try?
No. You want?
I try one.
Okay.
Oh, she wants one.
Small or big?
<laughs>
Small only. Small. And
Small. Small 5 pieces or big only one?
Bibili siya.
then cut it.
Ya.
Okay.
Sing gede sur siji gunting ini.
She want to cut.
Ya.
Cut, cut, cut this small.
Gunting no pisan. Sing cilik-cilik.
It's 25, ah.
<laughs> Oh, so big.
Ya. You do want chili?
No, no. A little on.
No. Sweet sauce?
Sweet sauce. Sweet, sweet.
Tomato, okay.
Bumili siya <laughs> pagkain.
Nah. Sweet sauce.
Okay.
Ora apa-apa lah, Filipin itu nama saya.
Sweet sauce?
Kene lek ngedir kene. The money is this one.
Tas may noodles?
May noodles talaga yun.
Ah, may noodles na yan.
Wong ayu 25.
Sweet and tomato.
<laughs>
Sweet and tomato.
Nampani duit ning mburi dadi ora ketara anu. Foto yo lek. Titik aja kecut-kecut. Sendoke loro. Garbune loro. Tutupe loro. Lah soalnya nggih bocah loro. Kerupuk rasa, kok ora roh iki. Ora roh bahasane awake dhewe iki.
Siji wae.
Sendok loro, garpu loro.
Nabili kami ng noodles. Gusto niya mag-try ng Indonesian food.
Di ba may kutsara at tinidor ako dito?
Oh, meron ka.
Nasaan? Nandito?
Siguro, hindi mo tinapon. Yun na lang. Kunin mo na lang. Tapos na kami nabili ng <laughs> Indonesian noodles pala. May noodles, hindi ko nakita. Nilagyan niya.
Wala, nasa ilalim na.
Ah, nasa ilalim na pala. Mamaya guys, pakita natin yung noodles niya. Yung binili niya. Saan tayo dadaan? Dito?
Oo, ito gitna.
Maghanap kami ng pwedeng pag-upuan para doon na niya kakainin yung nabili naming noodles. Hindi niya pinalagyan ng spicy. Masarap yun eh, pag maanghang. Kaso ayaw niya. Masarap daw pag maanghang para naman kakain siya. <laughs> Yun lang. Pero mahilig ako sa spicy.
Pag may spicy kasi diretso ko. Ah!
<laughs> Ganun. Ayan, lakad-lakad muna tayo. Dito na lugar is tambayan ng mga Inday. Mga Indonesia, ganun. Dito din may binta mga food. May bantay. Bantay. Lakad-lakad lang muna. Magmuni-muni.
Dito din oh. Yan oh.
Mahaba nga, di ba daanan na natin na?
Naka-plastic yun sa kanya. Wala siyang ganyan.
Mas mura kasi pag mahal kasi ito eh. May lagayan pa sa kanila.
Ah. No, parang binabayaran mo na din yung lagayan.
Kaya nga.
Yan, mga Indonesian. Pasok dito? Open na ba dito?
Ito yung way.
So, dito tayo. Papasok. Ayan, ang dami nila dito.
Ayan po.
Ang dami nila nakatambay. Ayan, mga nagholiday kasi ngayon. Bird, bird! Ang dami nila. Saan tayo upo? <laughs> Naghanap kami ng pwedeng pag-upuan para kakain na siya ng yung ano, yung binili namin.
Sa park.
<laughs> Siya lang kakain kasi siya lang na may nabili. Ganun lang yun.
May chipe ko para sa'yo.
<laughs> Ganun lang yun.
Wala tayong drink.
Kaya wala din. Saan tayo bibili?
May vending machine di ba dyan?
Bindo machine? Saan banda?
No.
Hindi ko alam. Kung may bindo.
Bendo.
Parang doon pa yata malapit sa swimming pool.
Ito, sa exercise. <laughs> Ito yung matanda na.
Oh.
Ganyan yan pag naglalakad. Kahit ayaw, pag naka-short yan dati ganun.
<laughs> Oh, parang ganun, nakinto siya.
Oo, chin up like, stomach in, chest out siya lagi.
Ang dami talaga nakabantay dito. Yan oh, yan mga yan, nakabantay may yan naka-yellow. Yan ang nanita kung wala kang mask. Sinisita ka or nagbibigay ng ticket sa'yo. <laughs> Ticket na 5,000.
Ay, ito pala yun.
Saan banda? Wala dyan window machine.
Nandito sa entrance ng... Ayun.
Bakit?
Wala, layo kaya natin.
Layo ng nilakad natin. Naghanap siya ng drinks. Kasi yung drinks namin kaya naubos na. Wala nang drinks. Paano? Itigisa lang binili niya. Ayun, wala na. Ngayon, gusto niya kumain ng noodles. Ayan, wala siyang drinks. Kaya bibili daw. Para pagkain niya ng noodles, may drink siya. Siya lang naman kakain eh. Hindi ako.
<laughs> Siya lang kakain. Siya lang ang kakain. Hi, Lola.
Hindi siya kasi hindi siya kumakain nun.
<laughs> Hindi ako makain ng mga Indonesian food na may sabaw-sabaw. Pero pag fried fish yan, aba. Kain ako. Pero ganun. Yung may sabaw-sabaw, hindi. Mga balls-balls. Ayan. Dito na. Bibili tayo ng drinks. Pindo machine. Ano yan, octopus? Ayan, oh. Bibili na siya. Sige, bili ka na.
Ano kayo ko isang coke ba lang?
Coca-Cola. 8.50? Mahal dito, no? Mas mura doon sa binibila natin. 5 lang doon, eh. Dito 8, so $3. Sayang din yung $3. Ayan, bili siya. Coke din sa'yo?
Hindi, sa'yo lang.
Akala ko mabibili ka drinks mo.
Tara.
Tapos Coke lang pala binili.
Eh, $2 na lang yung octopus eh.
Saan na tayo? Saan tayo tatambay?
Super.
Baka wala bakante doon.
Dami.
Ayan guys, tapos na kami nabili ng drinks. Drink lang kasi isa lang yung Coca-Cola. <laughs> Coca-Cola. Thank you sa nagbili. Thank you sa nag-sponsor. <laughs> Sabay ganun, no?
Ako po yung kakain ng noodles, siya yung iinom.
<laughs> Siya yung kakain ng noodles. Noodles. Tapos sa akin, iinom lang ng Coke. <laughs> Ang saya-saya. <laughs> Ikaw kakain, ako iinom lang. <laughs>
So, ikaw kumain, ako iinom.
Hindi naman kumain ng ganyan eh. Mga balls. Tsaka may noodles. No. Dito tayo. Right? Hi, Lola. Hello. Dito tayo banda. Mamaya, ibibidyo ko sa inyo yung... Ay, ibibidyo ko siya habang kumakain ng binibili namin, ha? Sige na, bye muna. Please subscribe, likes, and comments. Maraming salamat sa mga nanonood. Bye-bye. Thank you. Ingat kayo. God bless.